Ikot na ikaw, ha?
Oh, ayan siya at alam niya kung saan dadaan. Oh, ito ang mahirap na daanan dito, yung kakapit sa baliti para makababa. Ayan. Ayan ginagawa namin hagdan dito. Hindi kasing delikado pag naka-video, pero sa actual ano siya. <clears throat> Medyo risky. Kaya gusto namin makuha natin ng video. Oh, galing ni Ate Ers eh, oh. Ayan. Alright. Oh, di ba?
Charan!
Oh. Ayun. Kasi ito yan, oh. Gilid yan, parang akala waterfall sa tender yun.
Halika na, Sola.
<laughs> Ano, Sola, umikot ka, umikot ka.
Alam na ba yan?
Huwag kang magdrama diyan. Oh.
Wala siyang daan.
Ayun yan. Maya maya nandito na yan. Doon yan dadaan sa kabila dyan, oh. Kaya mo siya. Ano yan? Oh. So, i-post ko na muna.